Twist. Kaya ito na ang plot twist. May nakialam na anak. Isa sa anak. Ready ka na ba? Baka di mo kayanin. Baka isipin mo, Netflix yung pinapanood mong kwentutan.
Ayan na, meron daw pong nakialam na isang anak. Sino itong anak na to? Okay? Ito po ay anak ni Digong, yung tinutukoy po ni Xian Gaza dito. Okay? Anak po ni Digong. Ngayon, sino ba? Si Baste? Si Pulong? Si Kitty? O si Sara Duterte? Ito yung issue po na si Duterte nung nandun pa siya sa Hong Kong. Tapos, pinauwi po siya dito ng kanyang anak. 'Di ba? Sino 'yun? O sige, sige, tuloy muna natin. Pero syempre, no, huwag niyo kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, mga pre. Ayan na. O, tuloy natin to.
Ito na. Sabi ng group of
O, apat yan ha. May Sara, may Kitty, may Pulong, may Baste. Kung titingnan natin dito, sino yung magtatraidor sa apat? Sino yung nagtraidor kay Digong? Kung titingnan natin si Baste, wala namang mapapala yan eh. Kung tatraidorin na yung tatay niya. Kung titingnan natin si Pulong, tahimik lang din si Pulong. Kung si Baste naman, ay kung si Kitty naman, wala namang mapapala din kahit pauwiin ni Kitty yan. Ayaw pa nga nilang mahuli yung kanilang tatay. Pero kung si Sara Duterte yung tatanungin nyo, tandaan nyo, si Sara Duterte nagbanta sa Pangulo. Ipapahukay si Marcos Sr. at kung ano-ano pa yung mga pagbabanta niya, pagmumura niya. So, ibig sabihin, di umano, itong pag-iisip ni Sara Duterte ay wala na po, wala po sa katinuan. Okay? Wala po sa katinuan. 'Di ba? Kung ang presidente kaya niyang gilitan sa leeg, ipapatay, paano pa kaya si Digong? Na tatay niya? Eh di posible din niyang isacrifice. Para pag na-sacrifice niya, hindi po para patay na, para ipahuli lang. Para pag na-sacrifice yung atensyon at awa ng mga tao, ibumuhos po sa kanila.
Diba? Sino itong nag-traidor? Sige, hulaan nyo nga. Sino? <laughs>
Lawyers ni former President Rodrigo Duterte. Men, ay hindi ko alam kung ano tawagan nila. Siyempre, hindi ko na sure. Bro, oh, ano ba? Tay, I don't know. Bottom line, they're stating, hindi safe bumalik sa Pilipinas.
Hindi safe bumalik sa Pilipinas. Alam ni Pulong yan, alam ni Kitty yan, alam ni Baste yan, alam ni Sara yan. Pero bakit bumalik? Sino yung tumawag kay Digong na wala ka pong warrant, tay? Wala kang warrant. Okay lang, safe kang bumalik dito. Sino?
Mauutak yung mga yan eh. The fact na merong sumisingaw na balita.
Ma'am Tamura, shoutout wa.
Okay. Na meron kang ICC warrant, tatandaan nyo, pag may usok, may apoy. Tama. So, nangalap ng impormasyon yung mga group of lawyers. Legit pa talaga yung warrant? Legit pa talaga? Wala sila makuha confirmation eh. Pero ang pinopoint out nila, kung merong usok, may apoy, at hindi ka safe umuwi ngayon. Eto na ang plot twist.
Oh, anong plot twist? Kasi bago natin ituloy yan, pansin nyo noon, yung mga kapulisan sa Davao noon nung nasa Hong Kong si Digong, nagkalat po sa airport. Ganon din po sa diyan sa Manila, no? Nagkalat. Ngayon, uulitin ko na naman to. Bakit si Digong hindi umuwi doon sa Davao? Bakit mas pinili niya dito sa Manila bumaba? Bakit? Kasi po, ang Davao po kasi, teritoryo ng mga Duterte. Tama? Tapos, alam naman niya na huhulihin na siya. Makwan, shoutout wa. Huhulihin siya. Okay? Bakit siya bababa sa teritoryo niya kung siya ay mapapahiya? Kasi si Digong talaga, merong di umano na nag-traidor sa kanya na isa niyang anak. Para pauwiin siya. Tay, baka wala namang warrant, tay. Uwi ka muna dito. Mukhang safe naman eh. Okay lang yan. Oh, siyempre, si Digong ayaw ding mapahiya. In case lang na meron talagang warrant, at least dyan siya dadamputin sa Manila. Manila Airport. Hindi sa Davao. Kasi kung sa Davao nga naman, teritoryo mo pa, dyan ka pa pupusasan. Ay, anyway, hindi naman siya pinusasan, hinuli lang po siya. Diyan ka pa uulihin, eh mas nakakahiya yun, di ba? <clears throat> Kaya ang diskarte, diyan. Sa hindi niya teritoryo.
Nakakapit ka na ba? Kaya ito na ang plot twist. May nakialam na anak.
May nakialam na anak! <laughs> Sino tong anak na to? <laughs> Sino tong anak na to na kala mo, ano, presidente ng Pilipinas? Feeling niya siya yung presidente ng Pilipinas. Sino? Sige, comment nyo nga dyan, comment nyo. May apat naman dyan eh, may pagpipilian kayo eh. Yung feeling niya siya yung ano, presidente ng Amerika. <laughs> Hindi, presidente lang ng Pilipinas. Kayo naman. O, tuloy.
Isa sa anak. Stating na kapag hindi ka umuwi ng Pilipinas, para nating sinabi sa mga taong naniniwala sa atin na mahina tayo, na tumatakbo tayo.
Yon, parang sinusulsulan niya yung tatay niya na, oy, tay, teka lang ha. Pag hindi ka umuwi ng Pilipinas, baka sabihin, duwag tayo. Takot tayo. Eh, mga dutae tayo eh. Dapat tayo, pakita natin sa kanila na matapang tayo. Parang ginagawa niyang uto-uto yung tatay niya kung ganon yung nangyari. Ginawa niyang uto-uto yung tatay niya. Di ba? Eh, syempre, yung tatay, anak niya yan eh. Di ba? Sumunod. Umuwi. Ah. Pero wala po sila talagang idea na kung talagang may warrant na ba o wala pa. Kasi ang nakikita lang naman sa news, mga pulis lang, nagkalat sa airport, yun lang. Wala namang binabalita na may warrant na. 'Di ba? So si Digong 50-50 po yung hindi po yung buhay ah, yung kanyang desisyon siguro. Ah, sige, uwi na lang ako, mapilitan ako nito. 'Di ba? Ah. Tuloy.
At makaka-epekto ito sa upcoming na eleksyon.
Tata, press 1. Sino yung nakakakilala dito kay Xian Gaza? Press 1. Kilala ninyo ba siya? Sino bang nakakilala dito? Alam ko nakakilala dito mga kabataan lang karamihan eh, no? Pero yung mga medyo may edad na, medyo hindi na kilala si Xian. Okay, tuloy tayo. Marami din pala, meron din palang nakakilala. Sabi ni Raj Matuod, bayaran. Oo. Ay, pipin ko ah. Ito, papatulan ko to. Ito ah. Bayaran daw ako.
Sabi ni Rads Matuod, bayad ako. 'Di ba? Bayad ako sa kakakontent ko dito sa mga kulangot mong idol. 'Di ba? Bayad ako. Laki ng bayad sa akin. YouTube. Oh, at least ako, kaya kong kumain ng 15 beses sa isang araw. Ikaw, puki ng ina mo ka. Baka sabihin mo pa, "Ma, anong ulam?" Bobo ka. <laughs> Diba? Bobo. Oh. Ma, anong ulam? Yan, kain tae.
KO.
Batugan ka kasi. <laughs> Ayan na, so tuloy natin to.
Yung mga senatorial balls.
Dahil 1,000 na po tayo, huwag niyo kalimutan mag-like dyan ha. Libre po yan. Walang bayad.
And even the big one on 2028. So, sabi ng isang anak, I think, I don't know how do you call, tatay, papa, daddy, I don't know, I'm not sure.
Mami Tracy, shoutout.
I think, kailangan mong bumalik sa Pilipinas to show all of them na hindi tayo basta-basta tumatakbo. Pero, sabi niya, before natin gawin yan at before natin pagdesisyonan yan, tatawagan ko muna yung insider, yung contact natin sa
Ayun, may tatawagan dun sa loob na isang bayaran ni Lustay, no? Tayo, nagbabayad tayo ng tax. Tapos siya may contact sa loob. Siyempre, yung contact niya sa loob, sumasahod sa gobyerno yon. May paso, plus, plus, plus. Di umano may pasobre pa si Sara dun sa, ano niya, contact niya sa loob. Para yun palagi yung magre-report sa kanya. O, di ba? Yung ano natin, pera nasasayang dahil sa babaeng ito. O, tingnan natin kung bibigyan siya ng information o hindi. Tingnan natin.
loob. May tanim sila, definitely. Ito na ang plot twist over plot twist.
Mga DDS, ito na daw yung plot twist. Hawak na kayo sa itlog nyo. Tarantado. Hawak na. Ha? Huwag kayo manggigigil sa akin. Doon kayo kay Xian Gaza manggigil. Ha? Hindi ako yung ano, hindi ako yung nagre-reaction lang ako dito. Pero kung papalag kayo dyan, mag-comment kayo, 'di ba? Para mabasa ko naman yung mga comment nyo. Alam nyo kami, para lang sa katotohanan at para sa tama, kayo may mga tama kayo. 'Di ba?
May mga tama kayo. Sasabihin nyo, mga sinungaling ka ballpoint man. Totoo naman talaga yung mga sinasabi namin eh. Oh, sino yung tadtad ng kaso ngayon? Eh, di ba yung side ng mga anak ng dilim? Ha? Yung mga anak ni, ano, yung tumatawag kay Digong na tatay. Di ba sila yung mga anak ng dilim?
KO!
Ah. Oh, ito na, ito na, ito na. Makinig tayo, makinig tayo.
Ready ka na ba? Baka di mo kayanin, baka isipin mo, Netflix yung
Oh, baka di mo daw kayanin di, mga dutae. Baka mamaya, eh, mag-split na lang kayo dyan. Ha?
KO!
<laughs> Mamaya mag-split na lang kayo bigla. Huwag naman.
pinapanood mong kwentutan. Tinawagan na yung contact sa loob.
Oh, ito na. Sabi dun sa kontak. Siyempre, tatawag pa. Bubunot pa yan ng cellphone. Ganito. Oh. Ay, ay, ay. I want to be a butterfly. <laughs> Yun yung ringtone eh. Yun yung ringtone. Ano ka ba? Kaya kinukwento ko lang. Yun yung ringtone.
Pagtawag sa contact, sabi ng contact, balikan ko po kayo after few hours.
Babalikan ko kayo after few hours. Grabe. Tapos, angyari?
Bumalik after few hours. Hindi po totoo yung warrant.
Ayun. Hindi totoo yung warrant. Naniwala naman si Sara. Sinong uto-uto? Oh, sige, tuloy, tuloy. Bayaran daw ako. Ano ka ba? Paulit-ulit kayo sasabihin yung bayaran ako. Bayaran nga ako eh. Laki ng binabayad sa akin ng YouTube. Anong gagawin ko? 'Di ba? Mag-content kami dito sa ayaw at gusto namin. May revenue, babayaran kami ng YouTube. Oh. Paano na? 'Di ba? Hindi naman namin pwedeng tanggihan. Pera 'yun, mukha akong pera eh. Ano ka ba? Kung sasabihin nyo hindi kayo mukhang pera, kayo lang yun. Ako, mukha akong pera. <laughs> Ano? Ano na, mga dutae? Tuloy, tuloy.
Propaganda lang po ito. Paano nangyari yan? Na-identify na pala nila.
Oh, hindi YouTube nagbayad sa'yo. Sige, bibigyan kitang idea sino nagbayad sa akin.
Ako pala yung ano, ako pala yung nagkaroon ng share na 125 million. Oo, sa akin napunta yung ano nun, yung iba. Aamin na ako ha, atin-atin lang to. Si Fiona yung nagbayad sa akin. Atin-atin lang to ha. Grabe, alam nyo, nung binigay sa akin yung pera na yon, halos milyon-milyon. Tangina, nang babae ako dun sa Manila, oh. 10 babae. Kumuha ko ng mapukpok. Yung pukpok binigay ko kay Bisdak Pilipinas para pagtiyagaan niya. Di naman kasi bagay sa mga gandang babae yun. Ba? Bagay kay Bisdak Pilipinas yung pukpok, oh. Nilibre ko yan si Bisdak. Si Bayad Bay. Hindi, bakla lang katapat niyan. Kinuhanan ko ng bakla na dalawang bakla kinuha ko dyan. Oh, yan si Dada. Ah. <laughs> Nagpapapuwit yun. Lalaki yung kailangan nun. <laughs> Hoy, mahilig akong ano. Oh, di ba? At least nakinabang din po sila sa binigay sa aking bayad. Oh, saan ka pa? <laughs> Ano? Oh, naniwala ka na, oh. Umamin ako. Totoo yung sinasabi ko. Hindi ako nagsisinungaling. 'Di ba? Ganun ako kabait. Kaya, baka naman may sobre pa dyan, Piattos. Oh, baka naman meron. Eh, andito lang ako, oh. Diba? Oo. Andito lang ako. Huwag mo akong kalimutan.
Na itong contact o tanim nila sa loob na insider ay hawak ng Duterte camp. Binigyan siya ng wrong info.
Binigyan ng wrong info, baka nalaman po dun sa loob na, teka lang, traidor tong tao na to. Bigyan natin ng maling impormasyon to. Diba? Ayun, nasayang yung bayad ni Lustay sa kanya.
Via message. Stating sa lahat ng staff sa loob, alright, na mala group message, group chat, alam mo yun, yung send to many, na yung warrant ay hindi totoo at wala tayong any confirmation.
<clears throat> Kasi kung matalino ka ganito, <clears throat> pagpalagay natin hindi totoo yung warrant, sinabi na sa'yong hindi totoo yung warrant. Bakit yung mga kapulisan nagkalat sa airport?
Diba? Doon pa lang sana, kung iisipin mong propaganda yon, hindi naman po magsasayang yung Philippine National Police ng kanilang effort para lang gawin yung propaganda na yan. Diba? Hindi po. Doon pa lang dapat matik na, alam mo na. Ay, teka lang. Sigurado na to may warrant. Shoutout kay Ate Gia, magandang, magandang hapon po. Oh. So, ibig sabihin po talaga, sabi nila matalino daw yung mga Duterte. Pero ako'y naniniwala si Digong matalino, ginamit lang sa mali. Pero si Sara Duterte, matalino nga ba? Bakit nabiktima siya dito? Bakit naniwala siya na propaganda lang ito? Diba? Yun yung tanong dyan.
Information na natatanggap dito. Pero sa kanya lang sinend. Kasi alam na magre-report siya sa kabila. Pagbanat ngayon na fake lang po yan, hindi yan totoo. Kasi talagang trusted to sa loob eh. Nag-book agad sila ng flight para kinabukasan. Sabay announce sa lahat na Tatay Digong, uuwi bukas, lalapag alas 9, blah blah blah. Kaya lang merong nakialam na isang anak na ulitin ko, merong nakialam na isang anak na pinakinggan ni former President Rodrigo Duterte.
Oh, sino yung anak na yun? Sino? Oh, tuloy.
Kasi meron daw siyang insider sa loob na nagsasabi na hindi daw yun totoo yung warrant. Kaya lang ito parang insider sa loob ay identified na, kaya feedan siya ng wrong information para mag-report ng wrong information sa kanilang kampo. Kaya napilitan siyang umuwi. Then, boom, the rest is history.
The rest is history. So, nadali si Digong dyan. Si Digong mahilig makipaglaro sa gobyerno. Parang chess lang yan eh. Mahilig makipaglaro. And then, ang natalo, si Digong. Di ba? Talo po si Digong. So, sayang po yung pinaghirapan ni Digong na noon feeling nila sila yung Diyos nung panahon niya. Tapos ngayon, bigla-bigla na lang, nandun na sa kulungan ng ICC. Di ba? Ang pangit tingnan, di ba? Na sa lahat ng presidente na nagdaan dito sa Pilipinas, si Digong po yung, alam mo yun, yung dinala, binitbit papuntang Netherlands. Di ba? <laughs> Oo, alam ko naman yung ibang presidente nagkakakaso lang dito sa Pilipinas. Pero si Digong yung naiba. Mas nakakahiya ito. Noon tapang-tapangan ka, Mayabang ka, minura mo yung Diyos, minura mo Santo Papa, lahat-lahat na ng kayabangan, katapangan, nilabas mo. Ewan ko kung totoo yung katapangan niya, ha. And then, dumating yung araw nung binitbit ka ng ICC, tara, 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 tara. Binitbit siya ng ICC. Dinala doon. Tapos, nung nagsalita doon sa Netherlands, nung hearing ng ICC, para siyang basang sisiw. So, alam ko, yung ginawa ni Digong, eh, pagpapaawa lang yun para yung mga Pilipino, eh, magkagulo, 'di ba? Para banatan ng banatan itong administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Yan naman talaga yung purpose dyan, 'di ba? Pero tandaan po ninyo, hindi po uubra yung ganyan. Yung ganyan diskarte ng mga Duterte, yung ganyan laro ng mga Duterte, hindi po yan uubra sa administrasyon. Tandaan nyo, walang dapat na nakakataas sa batas, sa gobyerno. Diba? Huwag kayong mag-angas-angasan or mag-astig-astigan dyan na tatakutin nyo pa yung gobyerno. Ang kakapal na mukha nyo. Ha? Mamaya pag-uusapan natin yan, itong mga OFW na nag-aangas. Diba? Alam nyo dapat, ito na dapat ngayon yung oras, 'di ba? Para aksyonan na po itong impeachment laban kay Sara Duterte. Oh. Ito na sana kasi kung si Imee Marcos nga nakapag-hearing, bakit hindi magawa ng solusyon yan ni Chiz Escudero? 'Di ba? Dapat ginawa na ng solusyon, huwag nang patulog-tulog sa pansitan. Taong bayan na yung nagsasalita. Simulan nyo na yung impeachment trial laban dyan kay, ewan ko kung si Piattos ba yan o si Nova. Diba? Simulan nyo na. Oy, shoutout kay Tulbanat Boy, ah. <clears throat> Bakit nyo pa pinapatagal? Nakikiramdam. May, alam ko sa Senado talaga eh. Diyan sa Senado po, halos kalahati po siguro diyan ng mga senador ay mga Duterte. Lalo na yan, si Jinggoy Estrada. Ang kapal na mukha niyan. Diba? Ang kapal na mukha. Pinagtanggol pa si Digong daw. Kasi sa panahon daw niya, oo, kumbaga, dinampot daw yung tatay niya ng kapulisan, masakit daw sa kanya yon. Natural, may issue yung tatay mo. May kaso yung tatay mo eh. Buti nga yung tatay mo, dinampot lang. Eh, sa panahon nga ni Digong eh, yung mga maliliit na tao, yung mga tatay na hindi nanlaban, pinalabas na nanlaban, pinatay. Yun yung mas masakit. Jinggoy Estrada. Ngayon, kung yung tatay mo, dinampot noon ng mga kapulisan, Eh, mas mabuti lang yun kasi dinampot lang, di naman pinatay. May batas tayo, di ba? Kahit sinong magkamali sa gobyerno, makukulong, makakasuhan. Normal lang yun. Bakit masasaktan ka? Balat sibuyas ka. Tapos ikukumpara mo kay Digong na yan yung hari ng kayabangan. Hari ng kayabangan. Hari ng katarantaduhan. Hari ng patayan. Diba? Pero hindi matapang. Bakit ko nasabi hindi matapang? Eh, hinamon po yan ng duelo, hindi naman sumipot. Sa mismo lugar pa niya sa Davao, di ba? Kaya bakit nyo ba pinapatagal itong impeachment laban kay Sara Duterte? Di ba? Lalo na yung si Boy 10,000, Boy 10K. Oh. Halatang halata, Duterte din. Ang pinagsisilbihan nila, isang pamilya lang. Duterte. Isang pamilya. Na dapat bilang isang senador, kayo yung gumagawa ng batas at wala kayong pinapaboran. 'Di ba? Pero base sa kung pagbabasihan yung pananalita nyo dyan, meron kayong pinapaboran, hindi yung taong bayan, kundi ang isang pamilya lang na mamamatay tao pa. Diba? Ma'am Karina, shoutout po ah. Ah. Anong masasabi niyo dyan? Jinggoy. Diba? Kaya, tayo po ngayon, no? Magsama-sama po tayo sa darating na eleksyon. Oh. Straight po natin na ibagsak itong PDP walang laban papuntang Inidoro. Diba? Oh. PDP walang laban. Linisan nyo na po yung inidoro nyo dyan. Dyan po natin sila ibabagsak. Diba? <laughs> Straight po yan. Straight po yan. Suportahan po natin ang PDP walang laban papuntang Inidoro. Oh. Bato, hi Bato.
KO.
Nasaan ka na? Nagtatago ka? Huwag nang magtago. Isipin mo na lang, panaginip lang to. Noon kasi ang yabang-yabang mo. Ngayon, nasan ka na, Bato? Hi!
KO.
<laughs> Basta ako po, 12 po ang iboboto ko na PDP Laban. Pero iboboto ko po papuntang Inidoro. Oh. <laughs> Ano? Ang bira.
KO.
<clears throat> Ah, ito na. Ayan na, syempre, bago po tayo mag-change topic, mga pre, no? Huwag niyong kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Ayan na, 782 likes and maraming salamat po. Kaya isigaw po natin yan sa ating mga social media accounts. Kailangan po itong si Sara Duterte managot na sa kanyang pinaggagawa, pangwawalang hiya sa ating bansa. Panglulustay, pagbabanta, kayabangan, di ba? Alam mo ito si Sara Duterte, feeling ko lang kulang sa atensyon. Bakit? Mayroon akong isang nakitang interview eh, sa kanya eh. Nasapawan lang nung mic yung mukha niya, ganun. Hindi, malayo naman. Tapos binaba niya. Galit-galitan pa. Di ba? Gusto niya yung ano eh, yung atensyon eh. Oh. Ayan, binibigay sa inyo ngayon ng gobyerno yung atensyon. Kaya nga lang, ibang ano to, may stress ka dito. Diba? Maria Fe Palisok, shoutout po ah.